Nilinaw ni Mocha Uson na hindi niya hiningi sa Malacanang ang pagkakatalaga sa kanya bilang board member ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB. Sabi pa ni Uson, tatanggapin niya ang posisyon kahit walang sahod. At kung meron man, idodonate daw niya ito sa Duterte's Kitchen o sa mga DSWD Center. Manunungkulan siya hanggang Setyembre ngayong taon. Sa ngayon, makikipagpulong pa siya sa pamunuan ng MTRCB para lubos na maunawaan ang saklaw ng kanyang posisyon. Pero isa sa mga plano ni Mocha ay ang pag-alis ng tinawag niyang soft porn at kalaswaan sa mga teleserye.
Sobra na daw ang kalaswaan o yung tinatawag na soft porn sa telebisyon, prime time pa nga. Kaya yun po yung gusto kong pag-aralan, pagtuunan ng pansin kung paano matanggal ang soft porn. Past is past, nagbago na ako, matagal na yung pagpapasexy na yun. Kaya lang naman na ibabalik yan sa internet dahil inuungkat ng mga elitista, yung mga they think they are superior than ordinary Filipinos. So inuungkat nila yung mga pinagagagawa ko noon, pinagsisihan ko na po yun at nagbago na ako.
Aray ko. Hello, Maharlikans. Okay, mabuhay po kayong lahat. At pag-usapan natin yung, aray ko, yung appointment ni Mocha, kung saan po ay isa siyang board member. At marami pong nagpo-post o tumitira sa kanya na tinutuligsa po siya. So ngayon, bakit ba na-appoint si Mocha Uson bilang board member? At bakit po nagwawala? Okay, bakit nagwawala itong mga hindi in-appoint ng Duterte administration? Isa lang po ang sagot dyan. Inggit sila. Okay? So pag-usapan natin kung bakit sila inggit, insecure. Tinitira nila, ang dami nag-send sa akin na tinitira nila si Miss Uson na kesyo mali daw yung grammar, ganito, ganyan, yung pag-i-Ingles. Gusto ko sabihin sa kanila, na sa inyo, mga yellow tards, na hindi sukatan ang pag-i-Ingles ng pagiging matalino. Marami dyan sa inyo na nag-i-Ingles na walang laman ng utak. Okay, mali-mali naman, puro pa-cute lang. Ano pa? Okay? Yung mga nasa media na kayabang-yabang na sinasabi na si Mocha isang sexy star. Eh ano naman kung sexy star siya? Palibasa kayo, hindi kayo sexy. Ito pa, yung mga nagmamalinis dyan sa media, mga reporters, na mga kabit, okay, kabit ng mga congressman na magnanakaw, kabit ng mga senador na magnanakaw, na nagtatago kayo. Magtanong niyo ang sarili ninyo kung malinis kayo. Okay, mabuti pa yung tao, okay, ginagawa yung tama, hindi katulad ninyo na nagtatago kayo sa kadiliman, nagtatago kayo sa katarantaduhan.
Hindi ako makapagsalita ng malakas dahil baka palabasin ako dito sa coffee shop. But anyway, di ba? So tinitira nila yung personal o na atake kay Mocha. Ang trabaho pong yun natututunan. Lahat naman ng trabaho natututunan. Ang hindi ko lang gusto dito sa mga nagpapakonyo-konyo dyan sa Pilipinas, na akala mo ang gagaling na pag nag-English ka, pag pumunta ka ng Makati, umorder ka ng kape, excuse me, can I have some coffee, social ka na. Okay? Pag umorder ka ng anything, pag nasa Makati area ko, nasa Alta sa syudad ka, social ka na. Ito po ang sakit ng mga punyetang mayayabang na Pilipino, lalo na sa media. Kaya mga media na mga demonyo na akala mo nagmamalinis, inggit lang kayo kasi hindi kayo sexy. Okay? So, tumigil na kayo sa katarantaduhan ninyo dahil talunan na kayo. Yan kayo mga yellow tards. Wala kayong kasing kapal. Ang kapal ng mukha ninyo. Buwisit kayo, malinis kayo. Tignan mo si Delima, Halimaw Delima. Okay? Yan, disente. Disenteng sumira ng pamilya. Disenteng senador na tumutuwad. Okay? Pag wala ng kamera. Katulad ni Robredo, okay? Na fake na vice presidente na nagpapanggap na disente. Pero, okay, kahit saan pumunta, may dadala ng bullet at nagpapakabanal. Diba? Yan ang mga disente. Okay? So ngayon, dahil itong isang ordinaryong citizen o ordinaryong star na gustong tumulong sa bayan, dahil hindi nyo gusto, dahil siya ay sexy star, tinitira ninyo, mga hayop kayo. Ang kapal ng mukha talaga ng mga demonyo na to. Ano, kayo mga reporters dyan, na kumakabit, uulitin ko, na kumakabit sa mga congressman ulit, sa mga senador, sa mga mayors. Okay, napatago. Di ba hanggang ngayon kabit pa rin kayo? Di ba? Naninira kayo ng pamilya. Tapos sa TV, ang gagaling ninyo, mga demonyo kayo. Tigilan nyo ng katarantaduhan ninyo. Huwag nyo kaming lokohin. Huwag kami. Huwag kaming mga Maharlikan sa mga ka-DDS. O diyan, mga BBM. Pinag-iinit niyang ulo ko. Wisit. Leni Leaks nga pala. I-hashtag, i-ano natin. Trending na trending na. Antayin natin ang sagot ng mga kurimaw. Diba? Bukong-buko na tong mga to eh. Actually, nagre-relax lang po ako eh. Bigla ko lang naisip kasi ang dami nag-message sa akin na itong mga hamang artista na akala mo kung sino nagmamalinis. Kaya ano kung marunong kayo mag-English? Wala naman laman ng utak ninyo. Mga English na dyan sa Pilipinas, lalo yung mga artista na nag-flip-flop yung mga dila pag ini-interview sa TV, eh, gumaganon-ganon. Eh, you know, kasi Tito Boy, mga ganon-ganon kaarte, di ba nakakabwisit? Ha? You speak good English. Kung gusto mo talaga mag-emote ng English, proper, you know, prim and proper, ika nga. Hindi yung gumaganon yung mga bibig ninyo. So pag bumaliktad yung bibig niyo, social na kayo. Buwisit kayo. So anyway, may kwento lang ako. Speaking of kasosyalan, meron akong kaibigan, long time ago, na yung anak niya nag-aaral sa international school.
So ngayon, ang mga nakakasabay niya dun sa pagbabayad sa pilahan, mga pasosyal, na karamihan nga dun kapit, okay? Yung mga anak nila nag-aaral sa international school, nag-i-Ingles na nakikiusap na pwedeng partial lang yung payment. Yung kaibigan ko, eh, ano din yon, lokaret din, Tagalog siya. Ang sabi niya, oh, ito, bayad ko. Ito, tuition fee ng anak ko, cash, Tagalog. So, yung mga ganon, Tagalog nga, pero bongga, cash, di ba? Yung mga nagpapa-English-English, gutom pa rin. Kaloka. Kapal na mukha ng mga pa-English-English dyan sa Pilipinas. Na-hyper ako sa inyo. So, yan lang po. Na-high blood na naman ng beauty ko ang aga-aga. Ba't ganon pa man, di ba? Yun lang yun. Inggit, inggit itong mga ano na to. Inggit itong mga media men na yan, mga bias, mga bayaran. Di ba? Alam natin yan, yung mga nasa media dyan. Mga kaibigan ninyo, kapal na mukha. Pumapatol para magkapera, di ba? Ng bonggang-bongga. Ano pa ba? Yan, si Leni ngayon, si Fake Robredo natataranta na. Siya si Loida, yung magkapatid, di ba? Imelda Nicolas. Hindi na nila ngayon alam kung paano nila i-repair ang kanilang damage, di ba? Gusto nilang, yan, gusto na tayong patahimikin. Pero hindi po tayo tatahimik. Hindi po tayo tatahimik dahil, okay, tama, sosyal na gutom. Sabi ni si Zumay Munay, hirap naman bigkasin ang pangalan mo. Diba? So, ang dami dyan sa Pilipinas, yun ang nakakabwisit sa ating mga karamihan. Hindi ako kasama doon. Sa ibang mga Pilipino, dyan sa Pilipinas, kahit dito sa Amerika, pakonyo-konyo. Diba? Sabi nga ni Rizal, okay, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay isa pa, ay higit pa sa amoy ng malansang isda. So, yun lang yun. Di ba? Another thing, dadagdag ko pa, bakit yung mga non-English speaking countries like Russia, Korea, China, at kung ano-ano pang mga progressive countries, di ba? Hindi nga sila nakakapagsalita ng English kahit 2-3 sentences. So, yun lang yun. Pero look at them. Di ba? Maganda ang takbo ng ekonomiya nila. Hindi Ingles ang sukatan ng pagiging matalino. Kaya yung mga Lasalista dyan, mga, di ba, Mar Roxas, Leni Robredo, saan pa nag-aral yung mga yan? Ang mga laman ng utak, burak. Si Leni Robredo, fake pa English-English, di ba? Pero hindi naman makabuo ng sentence. Ang susunod niya, pag hindi niya na alam sasabihin niya, parang, parang, parang tanga lang. So, di ba? Yun lang yun. Buisit. Ako po, I love, gusto ko Tagalog kasi mas na-express ko yung sarili ko. Pero kung kailangan ko mag-English, magsasalita ako kung hindi ako naiintindihan nung kausap ko. Kung Amerikano talaga, hindi nakakapag-intindi, that's the time na mag-i-English ako. Pero sa kababayan ko, kahit saan po ako magpunta, kahit sa Mars ako pumunta, pag nakakita ako ng Pilipinong kababayan ko, I love to use Tagalog, Bisaya, Cebuano, kung ano man ang alam kong dialect. So yun lang po, Maharlikans, at Mabuhay kayong lahat. Mga inggit kay Mocha, visit kayo, magpa-sexy muna kayo. Para matawag kayong sexy star. Diba? Sabi nga ng iba dyan, minsan nasasabi ko rin, kung sobrang sexy ako, baka maghubad na ako sa beach, naglalakad ng, di ba, sexy, ganun ka-sexy. But anyway, inggit lang kayo, mga reporters na mga kurimaw. Inggit kayo kasi hindi kayo na-appoint. Di ba? Totoo, ito usapang totoo, usapang walang kaarte-arte, usapang walang pakonyo-konyo. Kaya kayo dyan sa Pilipinas, magbagong buhay na kayo mga artistang pa-cute-cute. Pagdating dito sa Amerika, mukha na kayong tanga, yung mga English ninyo eh. Hindi naman acknowledged <laughs> dito. I mean, mga English na pang ano lang, pang showbiz. Di ba? May mga bagong usbong na mga kabataan ngayon, binubuwis ako, hindi ko pinapanood sa mga anak ko eh. Kasi nakakatindig balahibo yung mga English nila. English ewan. Masabi lang na sosyal. Tama, sabi nung nag-comment yan, sosyal nga, gutom naman. Wala rin, di ba ng Tagalog, basta puno ang bulsa, di ba? Di ba, Mocha? <laughs> Anyway, Maharlikans, mabuhay kayong lahat at andito lang kami. You know? Ako, sabi ko nga, walang nag-i-influence. Kaya tama, sumikat na si Mocha. Diba? Sikat na. You know, I mean, wala naman siya ginagawang masama. Ano nga, sexy star. Diba? I wish sexy star din ako, diba? <laughs> So anyway, inggit-inggit lang yung mga reporters, mga inggitera. Diyos ko, kapal ng makeup ninyo. Para pagtakpan niya mga kapangitan ng pag-uugali ninyo at puso ninyo. Diyos ko. Mabuhay, 1.1 viewers. Mabuhay kayong lahat. At samahan nyo kami sa laban dahil kami ang tunay, tayo, not only kami, tayo mga Maharlikans, mga DDS, tayo ang tunay na boses ng bayan na ni singkong duling hindi po tayo magpapabayad at magpapa-impluwensya. Actually, may mga nagme-message sa akin. Ewan ko, hindi ako techie, may mga gustong mag-rent daw ng page, chuchu-chuchu, blah, blah, blah. Hello, hindi po kami for rent. Hindi po ako for rent. Diba? Kaya ko pong providean. Okay, kaya kong magtrabaho, kaya kong magpala at magpiko ng pera para mabuhay ng marangal. Okay, dahil working student po ako, bata pa lang po ako, marunong ako magbanat ng buto. Kahit magbuldos pa ng pera, kakayanin ko. Kahit ano yun, yung araro ng pera, kakayanin ko. Yun lang, Maharlikans. So, mabuhay kayo lahat at laban tayo. Mga dilaw na yan, ang papangit ng mga pag-uugali. So, mabuhay po kayo. Wala na akong masabi. At sige, bati ako at least 5. Si Des from Kuwait. Okay. Kala ko magsasalita si Kurimaw. Mabuhay, sabi ni Joven.
O, di ba? At saka si Roland Rodriguez, Juliet Talaman, and Genesis Grace. So mabuhay kayong lahat. Yun lang po. At ako'y magsisimula na naman uli ang aking araw ng bonggang-bongga.